Let this be a prayer.
Just like every child,
just like every child,
lead us to a place, guide us with your
grace,
give us strength so we'll be saved. In la felice
Sento che si salve.
Tayo po'y manatiling nakatayo para po sa panimulang panalangin na pangungunahan ni Pastor Alan Sarmiento.
At sabi po sa Banal na Kasulatan, Santiago 1:19-20, mga kapatid kong minamahal, unawain ninyo ito, maging alisto kayo sa pakikinig, dahan-dahan sa pagsasalita at huwag agad magagalit, dahil ang galit ay hindi nakakatulong upang ang tao'y maging kalugod-lugod sa paningin ng Diyos. Tayo po ay manalangin. Panginoon, kami po ay nagdiriwang ng selebrasyon o Diyos ng GTK, ang gandang tanghali, Kuya Egay, at hayaan mo sa mga programa na meron po ang aming mayor ay makapiling po namin ang bawat isa na mapayapa, na ikaw lamang ang naghahari sa bawat isa. Makita namin, O Diyos, na ang papuri ay patuloy na binibigay sa iyo, ipinagkakaloob sa iyo ang pasasalamat. Niluluwalhati ka, Panginoon, sa lahat ng mga nakikita namin sa aming kapaligiran. Nawa ay Diyos, ay ikaw ang manguna at patuloy na manguna sa aming buhay. Hayaan mo na puspusin mo kami ng iyong banal na Espiritu at mapatawi sa amin ang magandang pananalita katulad ng mga narinig namin kanina na nandoon patuloy na ginabayan mo sila na hindi nagagalit, hindi na anuman, O Diyos, ang kanilang mga sinasabi, ay hayaan mo na ito'y mula sa kanilang puso, mula sa kanilang kalooban. At patuloy, Lord God, na ang dalangin po namin ngayong hapon ito ay sasamahan mo kami. Ang pagbabadya ng ulan ay mawawala, Panginoon. Hindi mo hahayaan na kami po ay mabasa o maulanan, Panginoon. Bagkus, patuloy, Lord, na ito ay magiging magagandang panahon hanggang sa mga gabi, Panginoon. Kaya, Panginoon, ito po ang aming samot dalangin sa tanging pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Maaari na po tayo umupo. Maraming salamat po, Pastor Alan Sarmiento.
Maraming maraming salamat, Pastor Alan. Darlan, pang ilang schedule na natin ito ng biyaheng Egay?
Kaunti pang